So mga kaVICTORIOUS, papakita ko sa inyo kung paano ko gagawin yung aking nilat-ang baboy na may langka. So yan mga kaVICTORIOUS, meron tayong langka or langka. Galing po yan sa bukid, sariling atin yan mga kaVICTORIOUS. So yan, punta tayo sa kusina. Tinapa ko muna yung aking young pork, yung may bandang pata, yung sa pangunahan, yung sa harap ng paa ng baboy. So panandalian mo natin itinapa. Yung ibang inihaw ng panandalian lang, hindi masyadong ilutuin. Yan mga kaVICTORIOUS, so baliktarin natin mga kaVICTORIOUS. Huwag natin masyadong i-cook kasi ang kukunin lang natin yung aroma, makamit natin yung aroma ng pagka-ihaw. So yan, tama-tama lang, nawala masyadong naging uling ha. At saka lilinisin pa natin yan mga kaVICTORIOUS sa tubig. Yan. Ngayon naman ay babanlawan natin sa tubig mga kaVICTORIOUS. Banlawan natin yan mga kaVICTORIOUS. Dito sa ating planggana. Para maalis yung mga kaunting itim-itim daw dulot ng pag-ihaw natin. So para makamit natin yung hustong aroma ng maihaw at saka sabaw at saka katakam-takam, malinamnam na lasa ng young pork ating gawing lauya o yung bang sa Bisaya pa, nilatan na baboy. So lilinisin natin ng husto yan mga kaVICTORIOUS. Kasi kakainin niya ng kasamahan natin sa church mga kaVICTORIOUS. So ganito ako maglinis nito. Isang kamay lang kasi may hawak na kamera yung aking kabilang kamay. Ito yung ating langka mga kaVICTORIOUS. Oh, papalambutin natin ito sa mainit na tubig. Ang unang salang nito ay iyabo natin, itapon natin. Tapon natin ang unang sabaw para hindi siya maging pait. Kasi may dudulot siyang pait na lasa, yung mga upload ba sa Bisaya. Yan. Yan. Yan ang huling bahagi ating lilinisin. So, dito na sa malaking kaldero yung ating matapos ng nilinis mga kaVICTORIOUS. Pasensya na, medyo madilim sa kitchen natin mga kaVICTORIOUS. Yan. Dito na sa ating kaldero na malaki. Dito natin sa papalambutin ng husto. So, ganyan kadami yung ating gawing nilatan na baboy mga kaVICTORIOUS. Marami yan.
So ito nga pala ay sponsored ni Dodong Macaldo, Dodong Ariel Macaldo, yung pinsan kong samahan ko sa church. Shout out, Ariel Macaldo. At shout out rin sa aking mga kasamahan diyang makukulit, ang aking kasamahan diyang sobrang bibong-bibo pag kami ay magkasama sa pag-vlog. Abangan nyo mga kaVICTORIOUS, sina Paring Joel, Paring Edgar, Paring Pedro, Nantoy, Paring Jupax, Paring Nantoy, Paring Dansoy, marami pang iba, Wilfred Montero, saka Paring Warren Bautista, Paring Daniel Torres. So mga kasamahan ko, pag kami magbablog ay napakabibong-bibo <laughs> mga kaVICTORIOUS. So yan, abangan niyo mga kaVICTORIOUS pag kami magsasama sa pagbablog sa aking ginagawang pagluluto mga kaVICTORIOUS. So ngayon ay solo tayo nagluluto kasi sa bahay tayo mga kaVICTORIOUS, para sa church kasi ito ang ating mga lulutuin. So mga kaVICTORIOUS, abangan nyo ang aming mga vlog. Salamat sa mga panonood niyo, suporta ninyo. Salamat mga kaVICTORIOUS. At unti-unti nating naramdaman na medyo marami ng mga nanonood sa ating mga kakwila-kwilang mga vlogs mga kaVICTORIOUS. Sana kahit ako lang mag-isa na magluluto, magbablog mga kaVICTORIOUS at medyo <laughs> hindi masyadong bibong-bibo, sana suportahan nyo pa rin kahit paano mga kaVICTORIOUS. Alright, so sige, abangan nyo ang mga proseso na aking gagawin mga kaVICTORIOUS ha. Ayan mga kaVICTORIOUS, so babalatan natin ang ating langka mga kaVICTORIOUS, hilaw na langka na pang panakot natin sa ating lauya o nilatang paa ng baboy, yung pangunahan ha. So ganito yan mga kaVICTORIOUS, dapat meron kang pampahid kasi madagta ito mga kaVICTORIOUS. Yan, so sariling atin itong langka na ito mga kaVICTORIOUS. So yan oh, may mga sariling dagta yan, malagkit yan, didikit yan sa iyong kamay at saka sa kutsilyo. Pahiran mo yan. So yan mga kaVICTORIOUS. Nakita niyo na hindi natin binili itong ating langka. Kuha natin ito kahapon doon sa farm. Panoorin niyo yung pagluluto ko doon ng lauoy mga kaVICTORIOUS. Nagluto ako ng lauoy yun mga kaVICTORIOUS. Bibong-bibo kami doon mga kaVICTORIOUS. Kasama namin si Dodong Ariel at saka si Pastor. Yung mga pinsan ko doon sa bukid. Panoorin yung video ko doon mga kaVICTORIOUS. Yan. Maya ay gagayatin natin ito ng maliliit para pangsahog natin sa ating nilatang baboy na pandalian muna natin tinapa yung ihaw ng pandalian na hindi masyadong luto na pagkaihaw para maging malasang malasa ang lasang ihaw. Yan mga kaVICTORIOUS, abangan ang iba pang mga proseso. So yan mga kaVICTORIOUS, kinagayat natin ang ating langka. Ang ito kaliit mga kaVICTORIOUS, oh. Ayan.
Yan. At saka, palambutin natin ito mga Victorious. Yan, mga Victorious. Hugasan ko na. Hindi. Yan, hugasan natin ito mga Victorious at papalambutin. So abangan nyo na lang. Huwag na natin papakita masyado ang ating iba pang mga proseso mga Victorious. Kapag linis nito at saka pagpapalambot nito. Malaman nyo na lang mamaya na malambot na ito mga Victorious. So, sige ha. Yun mga kabik. Kumukulo na. Kumukulo. Kulong-kulo na mga Victorious. So hindi ko na ipakita sa inyo na nailagay ko na pala yung langka at saka yung iba pang sangkap kagaya ng bombay o sibuyas na pula, saka yung siling espada. Nailagay ko na mga Victorious, at saka nilagyan ko ng pampakulay yung aswiti, yung annatto seed, yung coloring. So yan mga Victorious. So ilalagay ko na itong ating sibuyas na dahon. Yan mga Victorious, malapit ang hanguin yan mga Victorious. Yan mga Victorious. Salamat sa inyong panonood. Mamaya, kita tayo doon sa aktual na kainan.
Thank you, Lord, for the people, Lord, that you have used, Lord, to become a blessing, Lord, sa kanilang gathering, Lord. And we thank you, Lord Jesus, that as we partake this food, Lord, we rebuke, Lord, yung musaka mo mga cholesterol, Lord. We rebuke, Lord, yung musaka mga BP, Lord. And salamat, Lord, magbaba yun, Lord, tanan mo mga, ano, Lord, mga creatinine, Lord. And salamat, that as we partake this food, Lord, we acknowledge, Lord, that you are the source, that you are the source, Lord, of everything, Lord, even the food that we're enjoying right now, Lord. Salamat, Lord, in Jesus' name, and everybody says, Amen.
Amen.
God bless everyone. Thank you, Victor, for cooking. Salamat tayo, Brother Victor, Lord.
Come.
Bless you si Brother Victor, Lord. Siyang heart, Lord, to serve.
Amen.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Naputol di ay na na.
Sino? No, Tita Darlene. Yes.
Hindi magutuman sa mga leader.
Red. Lahi ko, gahi kay langka na nata.
Okay kayo ra.
Nag-zoom lang ako. Nag-zoom lang ako, naminaw-minaw ko.
Saan eh? Lin, dali, Lita.
Open. Init pa.
Okay, ano?
Na ng sabaw.
Paano na, ano,
Oh, grabe oh.
Uy, lalagyan na yan, no? So, meaning na swete or ano?
Swete.
Swete.
Ato sid, yun ang ibutana, sid.
Unsa nga po nila? Hinilonggo?
Lami.
Tignan mo.
Lami na lagi na.
Yan mga amigos. Si Brett na ang honor. Brett is doing the honor.
Dili oy, magpag-leader.
Ah, wala.
<laughs> Voice over na na, actor.
Lagi kay copyright tayo dito.
Nailang ka ni Tor?
Na, na.
Lagi.
Oh, lami ano.
Thank you, Lord, sa mga kamot ni Victor, Lord God. Kung pinagi kay Kuya Aying, Lord God, nahimo gyud ni siya.
Pinagi sa iyang kamot, Lord.
Thank you, good Lord.
Pagluto, wa naghugas, Lord.
Nagwantes pa, Lord. Naghugas pa, Lord.
Lord, I know, Lord, nga gikan gini sa iyang kasing-kasing, kinasing-kasing gini pagkaluto, Lord God. Grabe.
Oh, kuya
Gira na ni.
Portuguese, ano
Grabe oy.
Gira na ni. Lord, rebuke, Lord, ang cholesterol, Lord.
Mas nilami, pag Tapa.
Next.
Gagin ako tapa para mas malasa.
Usa? Ikagi og.
Tapa ba kanang giganggang kadali ba?
Family gid siya.
Dili.
Asa man ito ano? Wala ko
Mamaya tiling, dito lang kita ng
Jen, kuwate ka, Jen.
Yes, salamat. Tor, ay na sige ano ano diya, Tor. Dali na, dasmag na.
Like,
Wala ako ng shots direct.
Hindi mo mabalaan kung asa ang
salamat ang sponsor. Ariel Macaldo. Mga itong sponsor sa karne. Oh, kani, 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 kani.
Sister Yvette. Ako, Sister Yvette. Pabalik-balik lang man ako.
Kauban sa church.
Or lain-lain lang ako ka ng ano ba? Hindi ka na ka sa wali, kasabot ka. Importante kasabot ka. Yung ikaduha, nakahinumdum. Hinumdum pa magha.
Ay, lagi paninood ba? Kailangan mo balik.
Tiling, tagay lang rice, tiling be. Oh, gamay lang tiling. Tama lang sinaing. Walang nasayang, no?
Okay, tama na ito.
Tama na good to good.
Gulay na pa. Ang sabaw. Grabe ka lang niya.
Lami ang sabaw, lami.
Dito ko sa gulay kay
Sana lami ang pag-edit sa video. Kaya nagpapo ko diya.
Pakita pa na ako ang gulay ba kay daghan kay kunod.
Pag doon mo nagunod, gulay na.
Ay, nangka din eh.
Wala mga customer.